Boots, and they're there to silence you. What you gonna say when they strip your rights away and the tax man makes you pay for every bit of sweat you bled today? We don't need to run and hide. We won't be pushed off to the side. What's your plan for tomorrow? Are you a leader or will you follow? Are you a fighter or will you cower? It's our time to take back the power.
My fellow students, magandang gabi po. I wish I could speak to you up close para mailatag ang plataporma ng pamilyang mag-aaral at makilala ng masinsinan ang mga kandidato. But due to unforeseen circumstances, hindi po ito matutuloy. Ilang oras na lamang po at boboto na po tayo. We will decide in an election that will guide what kind of student governance we will have over the next year. Buhay natin at ng susunod na henerasyon ang nakasalalay sa halalan na ito. Malinaw po na kailangan natin ng pagbabago. Malinaw po na iba't ibang klase ng pamumuno na maibibigay ng mga kumakandidato sa halalang ito. Simply put, we are in a tight election. The choice we face is simple. Bringing our school forward together with necessary changes, or allow a system that has not given any opportunities for students to speak out. Panahon na para ang sistemang ito ay magbago. The simple, plain truth is that we cannot go on this way. We need a change. That is why we rolled out the three pillars for change: effective governance, clean environment, and a better student life.
In the next couple of minutes, I'll be explaining what these are. Because we desperately need change. Hindi lang dapat good governance. Dapat effective din. We need a student government that is effective in solving the problems our community faces. Kaya we propose creating a mechanism for students to contribute to the wider student community. First, a Pamilyang Mag-aaral government will be committed towards a student union, a consultative arm of the student government. Minsan kasi, to be simply blunt, hindi nakikita ng mga nasa S S L G ang mga minor details. Gusto natin na makover ito. Gusto natin na marinig mula sa boses ng mga mag-aaral, mula sa mga clubs hanggang sa mga interest groups, ang mga problema na kinakaharap nating lahat. Ito ay isang daan para mas maging involved ang mga mag-aaral sa paggawa ng mga patakaran o di kaya mga proyekto ng S S L G. Second, a Pamilyang Mag-aaral government will create a feedback system. Lahat ng proposals, lahat ng, uh, ating gagawin ay ipapadala at ipopormula. At kada buwan ay maaaring magbigay ang mga saloobin ang mga mag-aaral ukol sa performance ng S S L G. At lastly, a Pamilyang Mag-aaral government will pass a Freedom of Information Resolution, or mas kilala sa tinatawag na F O I. Lahat ng documents, all documents that are not confidential, including budgetary policies and minutes of meetings, will be released to the public. This is transparency in action. This is how we're pushing forward with our plan to create a transparent student government with you. But here's another sad truth. We are living in a climate catastrophe. As S S L G, we have a responsibility to take action on climate change.
Tama na ang pangangampanya ng walang aksyon. It is time for change. That is why a Pamilyang Mag-aaral government will propose our own version of a student Green New Deal. That means a plan to push forward for renewable energy, digitalization, and yes, I know some people are saying it's ambitious, but yes, it can be done. Isa sa mga konkretong gagawin natin ay phase out ng mga unnecessary works na ginagamitan ng papel or ang paggamit ng single-use plastics. Ifa-phase out din natin yan. Let us have leaders who will be part of the solution in tackling the climate crisis, not the problem. And by the way, alam ko na pong may magsasabi, oh, it's not feasible. But let me tell you this. It has been done before and it can be done again. Kaya natin gawin dito sa S M S H S. Last up ay for a better student life. Gusto natin na mas masaya ang mga taga-S M S H S. Pero let's face it, demanding ang time na ito. We live at a time that society is changing in a rapidly and head-spinning pace. Our solution is peer counseling sa pakikipag-ugnayan at tulungan sa ating mga guro sa guidance office. Ipupush din natin na magkaroon ng isang specific month kung saan ang talino at galing ng mga mag-aaral ay maipapakita. Tatawagin natin itong Students' Month. Yes, month na para sa mga mag-aaral lamang. Lahat ng programa ng bawat clubs ay ibabandera natin. Lahat ng kakayahan ng mga mag-aaral ay ibabandera natin. We will show in full display the strength and capability of San Mateo Senior High School students. At tulad ng nakasanayan, ating sisiguraduhin na ang bawat strand ay kayang magpakitang gilas sa lahat ng lugar. Ngayon po ay nailatag ko na po ang plataforma ng ating partido. Pero wala pa po ang mga taong ating makakasama sa progreso ng ating paaralan. Nariyan po ang ating mga kinatawan, Licerio Rasay para sa E I M, John Carlo Pedrosa para sa Compro, at si Miguel Oliveros naman po para sa Animation.
Narito naman po ang ating susunod na kalihim, Sean Sebastian Mendoza. At syempre po, ang aking makakasama at ang aking katuwang sa progreso at ang susunod po nating sus, uh, susunod po nating vice-presidente na si Lance Cayago. At syempre naman po, ang inyong lingkod bilang Pangulo. Wala po sa kanila, wala po sa amin ang may record na hindi umaaksyon ukol sa climate crisis. Wala po sa amin ang mga leaders ng patronage politics o di po kaya nagpapakalat ng maling information para lamang makapag-gain ng votes. At gaya nga po na sinabi ko, wala po sa kanila ang magsisinungaling at manglilinlang para lamang makakuha ng boto. All of them, lahat po sila, ay may mixture ng pagkabagito at karanasan. Ang pag-vote straight po sa team natin ay simbolo na hindi tayo papayag na manatili sa sistemang ito dahil ang gusto natin, ang pagbabago ay ngayon. Sa Lunes po, klaro ang tanong, sino ang may plano at direksyon? Hindi lang dapat tayo tumatayo, dapat tayo ay kumikilos. Sa panahon na ang mundo ay mabilis ang pagkilos, kailangan din natin na mag-adapt ng susunod na Pangulo at ng susunod na S S L G. Ako po, si Josiah Maraon. Isang anak, mag-aaral, mamamahayag, future economist, tumatakbo sa pagkapangulo. Dahil ang hustisya ay ngayon. Ang progreso ay ngayon. Epektibong pamamahala ay ngayon. Ang pag-aksyon ay ngayon. At ang pagbabago ay ngayon. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.
I'ma wait, I'ma wade through the waters till the tide don't move. I'ma riot, I'ma riot through your borders. Call me bulletproof. Love, forgive me, I've been running, running blind in truth. I'ma wait, I'ma wade through your shallow love till the deep I knew.